Magandang araw everyone! Welcome po muli sa aking YouTube channel, Chona Selosa. Yan, kung gusto niyo po na mag-personalize sa mga photo ninyo kapag nagpipicture kayo, katulad nito, na may nakalagay na pangalan ninyo or page name nyo or ng account nyo dito sa YouTube. At date and time, kung gusto nyo rin, ganito lang po ang inyong gagawin. Panoorin niyo po. Sa inyong mga phone, punta po kayo sa inyong camera. Click. And then, click niyo po yung tatlong guhit sa taas. Settings. Click settings. Yan, makikita niyo po yung watermark. Dapat po yan ay naka-on. At saka yung phone watermark. Tapos, create watermark. Yan, lagyan po natin, i-type natin kung ano yung gusto nating ilagay na watermark. Yan po sa akin ay yung pangalan ko. Dahil yan po yung aking YouTube channel, yung aking Facebook. Ganun din po. Click natin save. Ayan, ganyan lang po yan kadali. Sana po may natutunan. Salamat po sa panonood. Huwag niyo po akong kalimutan na i-subscribe at pakiclick na rin po ng bell button para updated kayo sa mga videos na i-upload. Thank you!